Ilang beses mo na bang ginamit ang linyang, "Hi, kamusta ka?" Siguro libo-libo na. At ilang beses mo na rin itong narinig mula sa iba. Pero isipin mo, may nangyari ba talagang kakaiba matapos mong sabihin iyon? May spark ba? May totoong koneksyon ba? O kadalasan, doon na rin natatapos ang usapan. Gasgas, generic, at nakakalimutan agad. Ang totoo, ang mga paulit-ulit na pambungad na ganito ay hindi nagbubukas ng pinto, kundi nagsasara. Pinipilit tayong manatili sa mababaw at predictable na level. Walang dating, walang impact. Pero may mas malalim na paraan. Kung gusto mong makilala bilang kakaiba, kung gusto mong manatili sa isip ng tao at maging dahilan para sila ay ma-attract sa'yo, hindi sapat ang simpleng "kamusta ka?" Kailangan mo ng presence, yung pakiramdam na nandyan ka talaga, buo ang atensyon, at may lalim ang mga salita mo. Dito papasok ang Stoicism, psychology, at modern neuroscience. Tatlong larangan, pero iisa ang sinasabi. Ang tunay na koneksyon ay hindi nabubuo sa pagiging polite lang, kundi sa pagiging present. At sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang apat na simpleng salita na may kapangyarihang magbukas ng emosyon, magpababa ng depensa, at gawing natural na ma-attract ang kahit sino sa presensya mo. Hindi ito magic trick. Ito ay timeless tools na pwedeng magbago ng paraan mo makipag-usap. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil may ibabahagi akong isang alternatibo sa gasgas na "Hi, kamusta ka?" Isang linyang napaka-fresh at nakakagulat na kayang agad baguhin ang energy ng kahit anong usapan. Number one. Salitang understand. Unahin natin ang unang salita, understand, o sa simpleng Tagalog, naiintindihan kita. Kung iisipin mo, parang basic lang ito, di ba? Pero sa totoong buhay, bihirang-bihira itong marinig ng isang tao. Halos lahat ng tao ay naghahangad ng isang bagay, yung maramdaman nilang naiintindihan sila. At kapag sinabi mo ang mga salitang ito ng taus-puso, para kang nagbibigay ng isang napakahalagang regalo, ang pakiramdam na nakikita at naririnig sila. Hindi ito simpleng politeness, kundi isang malakas na psychological trigger. Ayon sa modern psychology, ang need to feel understood ay kasing halaga ng need for safety at belonging. Kapag sinabi mong "I understand you" o naiintindihan kita, ang utak ng tao ay nag interpret nito bilang validation na tama at may halaga ang kanilang nararamdaman. Kung titingnan mo pa ng mas malalim, may scientific explanation ito. Ang research sa tinatawag na affect labeling ay nagpapakita na kapag may isang tao na pinangalanan o kinilala ang emosyon mo, halimbawa, sadness, frustration, o insecurity, ang amygdala, ang alarm system ng utak, ay kumakalma. At kasabay nito, mas nagiging active ang prefrontal cortex, ang parte ng utak na responsible sa regulation, empathy, at clarity.
Ibig sabihin, kapag sinabi mo ang simpleng linyang "naiintindihan kita," literal nitong binabago ang emosyonal na estado ng tao sa harap mo. Kung dati ay reactive sila, biglang nagiging calm at klaro ang isip nila. Ngayon, isipin mo ang epekto nito sa real life. Kapag kausap mo ang isang taong stress, frustrated, o puno ng insecurities, at sa halip na kontrahin o dagdagan ang tension, tiningnan mo siya sa mata at sinabi mo, "Naiintindihan kita." Kasabay ng mga salitang yon, nag-pause ka, hindi ka agad nagdagdag ng opinion o argument. Doon mismo, parang nabawasan ang bigat na dala nila. Ang pakiramdam nila, finally, may nakarinig at hindi ako kinontra. At tandaan mo ito, relief is addictive. Ang taong nakakaramdam ng ginhawa mula sa'yo ay gustong manatili sa paligid mo. Kapag ikaw ang nagbibigay ng kalmado sa gitna ng gulo, natural silang maa-attract sa presence mo. Kaya nga sinabi ni Epictetus, "First learn the meaning of what you say and then speak." Ito ang Stoic wisdom. Ang tunay na disiplina ng isip ay ang pag-intindi bago magsalita. Imbes na agad mag-react dahil sa pride o ego, mas pinipili mong magbigay ng clarity. Practical application? Sa trabaho, kapag may galit na kliyente, sabihin mo, "Sir, naiintindihan ko po ang frustration nyo." Sa relasyon, kapag may tampo ang partner mo, sabihin mo lang, "Naiintindihan kita." Sa pamilya, kapag may nagrereklamo o umiiyak, sabihin mo, "Gets ko, naiintindihan kita." Hindi mo man agad masolusyonan ang problema nila, sapat na ang pakiramdam na hindi sila nag-iisa. At sa simpleng salitang ito, nagiging magnetic ka dahil sa mundong puno ng ingay at debate, napakadalang ng taong marunong umintindi. Kaya kung gusto mong magbukas ng totoong koneksyon, tandaan, huwag agad mag-react. Pakinggan muna, tapos sabihin lang ng dahan-dahan at may sincerity, "Naiintindihan kita." At makikita mo kung gaano kalakas ang epekto nito. Number two, salitang sense. Ang pangalawang salita ay sense, mula sa linyang "that makes sense." Sa Tagalog, ito ay parang "oo nga, may punto ka," or "tama, gets ko kung bakit ganyan." Simple lang pakinggan pero napakalakas ng dating nito sa kahit anong usapan. Bakit? Kasi ipinapakita nito na hindi ka lang nakikinig, kundi naiintindihan mo ang logic at dahilan ng isang tao. Hindi lang basta pakikisama o pagsang-ayon, kundi validation na may saysay ang effort nila na magpaliwanag. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional mirroring, yung kapasidad na ipakita sa kausap na narinig mo, naintindihan mo, at nirerespeto mo ang pananaw nila kahit hindi ka isandaang porsyento sumasang-ayon. Kapag sinabi mong "that makes sense," ang utak ng kausap mo ay nag interpret nito bilang pagkakaroon ng shared reality. At ayon sa shared reality theory, mas nagiging close tayo sa mga taong kumukumpirma ng karanasan natin sa mundo. Isipin mo ito, kapag may kausap kang nagkwento ng struggles or decision niya sa buhay, tapos sinabi mo, "That makes sense, naiintindihan ko kung bakit mo pinili yon," ano ang mararamdaman niya?
Para bang hindi nasayang ang effort niya sa pagpapaliwanag. Naramdaman niyang may nagbigay halaga sa perspective niya. At doon nagsisimulang mabuo ang trust at closeness. Ayon pa sa neuroscience, ang ganitong klaseng recognition ay nag-a-activate ng reward circuitry ng utak. Para bang binigyan mo siya ng emosyonal na regalo. Kapalit ng effort niyang mag-open up, binigyan mo siya ng validation. Resulta? Mas gugustuhin niyang mag-open pa ulit sa'yo. Ngayon, tingnan natin ang Stoic angle. Sabi ni Marcus Aurelius, "Be tolerant with others and strict with yourself." At dito mo makikita kung bakit makapangyarihan ang "that makes sense." Sa halip na agad mong itama o kontrahin ang ibang tao, pinipili mong maging tolerant. Pinipili mong kilalanin muna ang kanilang perspective. Hindi ibig sabihin na wala kang sariling opinyon. Ibig sabihin lang nito ay may respeto ka sa reasoning ng iba. Pero eto ang mahalagang tip, huwag mong gamitin ang "that makes sense" ng vague o generic lang. Kasi kapag parang wala lang, mawawala ang bigat nito. Ang tunay na power ng salitang ito ay kapag naging specific ka. Halimbawa, imbes na "that makes sense," sabihin mo, "That makes sense kasi nakita ko rin kung paano nakaapekto sa'yo ang sitwasyon na yon." O kaya, "That makes sense to me kasi naiintindihan ko ang process kung bakit ka nag-decide ng ganyan." Kapag specific ka, nagiging parang salamin ang sinabi mo. Nakikita ng tao ang sarili nilang iniisip at nararamdaman na nire-reflect mo pabalik sa kanila. At kapag naramdaman nila ito, mas nagiging safe sila sa'yo, mas nagiging connected, at mas naa-attract sa presence mo. At sa totoong buhay, sobrang useful nito. Sa relasyon, imbes na makipagtalo, sabihin lang, "That makes sense. Naiintindihan ko kung saan ka nanggagaling." Sa trabaho, kapag may suggestion ang katrabaho mo, sabihin, "That makes sense, may logic yung proposal mo." Resulta, imbes na conflict, nagiging collaboration. At doon nabubuo ang tiwala. Number three, salitang right. Ang ikatlong salita ay right mula sa linyang "you're right." Sa Tagalog, tama ka. Kung iisipin mo, napakasimple nitong pakinggan. Pero sa likod ng dalawang salitang ito, may tinatamaan kang napakalalim na pangangailangan ng tao, ang validation. Lahat ng tao, gaano man sila ka-confident, may tahimik na pagnanasa na masabihan ng tama ka, may punto ka, at may halaga ang iniisip mo. Ayon sa psychology, meron tayong tinatawag na confirmation bias. Natural sa tao na mas nagugustuhan natin ang mga taong kumukumpirma o nagva-validate sa pananaw natin. Kapag may nagsabi ng "you're right," parang automatic na nakukuha nila ang tiwala natin. Hindi dahil pinaniniwalaan natin ang lahat ng sinasabi nila, kundi dahil binigyan nila tayo ng moment para maramdaman na may saysay ang boses natin. Isipin mo ito sa isang mainit na argumento.
Dalawang tao ang nagtatalo, mataas ang emosyon. Kung pareho silang pilit pinipilit na sila ang tama, walang kahihinatnan ng usapan, lalong tataas ang pride, lalong lalaki ang gap. Pero kung bigla mong sabihin, "You're right about that point," ano ang mangyayari? Biglang bumababa ang emotional na tensyon. Nagre-relax ang kausap mo, nararamdaman niyang hindi mo siya kinakalaban, at mas nagiging open siyang makinig din sa'yo. Dito pumapasok ang Stoic wisdom, sabi ni Seneca. "It is the power of a great mind to acknowledge and embrace the truth, no matter where it comes from." Ang ibig sabihin, hindi kahinaan ang umamin na tama ang ibang tao. Sa katunayan, ito ang tanda ng tunay na lakas. Dahil pinapakita mong mas pinapahalagahan mo ang katotohanan kaysa ego. At sa attraction, napakalaki ng impact nito. Kapag marunong kang magsabi ng tama ka, nakikita ng tao na hindi ka obsessed sa pagiging laging panalo. Nakikita nilang marunong kang magbigay, marunong kang kumilala ng value ng iba. At dahil dito, nagiging mas mature ang dating mo, hindi controlling, hindi defensive, kundi kalmado at confident. Ngayon, paano mo ito gagamitin sa totoong buhay? Sa trabaho, kapag may idea ang katrabaho, kahit hindi isandaang porsyento aligned sa'yo, sabihin mo, "You're right, may ganda yung point mo." Sa relasyon, kapag may partner kang nag-open up, imbes na kontrahin agad, sabihin mo, "Tama ka, naiintindihan ko bakit ka na-offend." Sa debate o discussion, "You're right about that part. May dagdag lang akong point." Ang sekreto dito ay timing at authenticity. Kung lagi mong sinasabi kahit hindi mo ramdam, magiging hollow at peke. Pero kapag ginamit mo sa tamang oras, unforgettable ang dating. At tandaan, kapag naramdaman ng tao na hindi niya kailangang ipaglaban ang sarili niya sa harap mo, mas lalong naa-attract siya. Bakit? Kasi binigyan mo siya ng kalayaan, freedom mula sa depensa, freedom mula sa ego war. At sa kalayaang iyon, mas madali siyang magtiwala, mas madali siyang magbukas, at mas matagal kang mananatili sa isip niya. Sa huli, ang "you're right" ay hindi lang validation, isa itong sign ng humility, maturity, at emotional intelligence. At sa mundong puno ng ingay at debate, ang taong marunong magsabi ng tama ka ay laging naiiba, laging hinahangaan, at laging naaalala. Number four, salitang listen. Ang ikaapat na salita ay listen, mula sa linyang I'm listening. Sa Tagalog, nakikinig ako. Simple lang, pero sa totoo lang, isa ito sa pinakamahirap makita sa panahon ngayon. Bakit? Kasi karamihan ng tao, mas gusto magsalita kaysa makinig.
Sa bawat usapan, madalas nagiging kompetisyon kung sino ang mas mabilis sumagot, mas matalino, o mas convincing. Pero kakaunti lang ang tunay na nakikinig. At dito nagiging sobrang powerful ang salitang "I'm listening." Hindi lang ito tungkol sa pandinig, ito ay tungkol sa presence. Kapag sinabi mong "nakikinig ako" at sinamahan mo ng tunay na atensyon, mata sa mata, walang cellphone, walang ibang iniisip, ang dating nito ay importante ka sa akin ngayon. Ayon sa research mula sa University of Minnesota, average person retains only about twenty-five percent ng naririnig nila. Ibig sabihin, karamihan ng tao, pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Kaya kapag may isang taong tunay na nakikinig, hindi distracted, hindi nagpupush ng sariling agenda, para kang rare gem. Dahil sobrang bihira, nagiging napakahalaga. Psychology tells us na ang tunay na pakikinig ay nagpaparamdam ng belonging. Lahat ng tao may need to feel significant at noticed. Kapag naramdaman nilang may taong naglaan ng oras para pakinggan sila ng walang judgment, nagiging rewarding ito, literal na parang regalo. Ayon pa sa neuroscience, being deeply listened to activates the brain's reward pathways, katulad ng pakiramdam na may natanggap kang gift. At alam mo ba, noon pa man binigyang diin na ito ng mga Stoics. Sabi ni Zeno of Citium, founder ng Stoicism, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Dagdag pa ni Seneca, "The wise person is slow to speak but quick to listen." Para sa mga Stoics, ang pakikinig ay hindi kahinaan, kundi mastery. Kasi pinapakita nito na kontrolado mo ang impulse na mangibabaw, na mas inuuna mong maintindihan kaysa magpakitang gilas. Ngayon isipin natin, paano ito nakakaapekto sa attraction? Simple. Physical appearance pwedeng magdala ng initial spark, pero hindi ito sapat para manatili ang koneksyon. Ang tunay na nakakasustain ng attraction ay yung pakiramdam na safe ka sa presensya ng isang tao, na pwede kang mag-open up, maglabas ng hinaing, at hindi ka huhusgahan. At dito pumapasok ang "I'm listening." Kapag ipinakita mong marunong kang makinig, nagiging magnet ka ng tiwala. Nagiging mas open ang kausap mo, mas authentic, at mas na-attract sa'yo dahil sa relief at authenticity na dala ng presence mo. Tandaan, relief is addictive. Authenticity is magnetic. Practical tips. Sa partner mo, kapag nagsasabi ng problema, huwag agad magbigay ng solusyon. Sabihin lang, "I'm listening. Sige, tuloy mo." Sa anak mo, kapag excited magkwento, ibaba ang cellphone at tumingin sa mata. Sa trabaho, kapag may reklamo ang kliyente, simulan sa, "I'm listening, pakinggan natin ang concern mo." Maliit lang na bagay, pero malaki ang impact. Kasi sa mundong lahat nagsasalita, ang taong marunong makinig ang laging natatandaan, laging hinahanap at laging nirerespeto.
Alternative to, "Hi, kamusta ka?" Balikan natin ang simula. Karamihan ng usapan nagsisimula sa parehong script. "Hi, kamusta ka?" Magalang, oo. Normal, oo. Pero aminin natin, madalas hindi naman ito nagbubunga ng malalim na koneksyon. Kadalasan, sagot ay automatic lang. Okay lang. Tapos, dead end na ang usapan. Walang spark, walang energy. Pero may mas magandang alternatibo. Isang linyang simple, fresh, at nakakagulat sa kausap. Subukan mong sabihin, "Tell me something good," o sa Tagalog, "Kwento ka naman ng magandang nangyari." Ang lakas ng dating nito kasi agad nitong binabago ang energy ng usapan. Sa halip na mechanical na okay lang, mapapaisip ang kausap mo. Hihinto sila sandali, tapos maghahagilap ng isang bagay na positive sa buhay nila. At kapag nasabi nila yon, automatic nagiging mas magaan, mas masaya, at mas engaging ang conversation. Ibig sabihin, hindi lang ito tanong, isa itong pattern interrupt. Binabasag nito ang routine. At sa halip na simula ng usapan sa mababaw na status update, nagsisimula kayo sa meaningful sharing. At dito papasok ang apat na salitang natutunan mo. Understand, sense, write, listen. Kapag ginamit mo ito pagkatapos ng "tell me something good," mas lalo pang lalalim ang koneksyon. Naiintindihan mo ang nararamdaman nila. Nakikita mong may logic ang experience nila. Ina-acknowledge mong tama sila. At higit sa lahat, tunay kang nakikinig. Kaya kung sawa ka na sa gasgas na, "Hi, kamusta ka?" Simulan mo sa bagong linya. "Tell me something good." At makikita mo kung gaano kalaki ang pagbabago sa energy ng kahit anong usapan. So ayan na, ang apat na makapangyarihang salita. Understand, sense, write, at listen. Mga simpleng salita, pero kapag ginamit mo ng tama, kayang baguhin ang energy ng kahit anong usapan. Hindi ito tungkol sa pagiging magaling magsalita, kundi sa pagiging present at marunong mag-connect sa mas malalim na level. Ngayon alam mo na rin ang alternative sa gasgas na, "Hi, kamusta ka?" Yung linyang "Tell me something good." Isang tanong na fresh, disarming, at nakakaengganyo. Kaya sa susunod na makikipag-usap ka, subukan mong gamitin ito. Tapos obserbahan kung paano nagiging mas bukas at mas engaged ang kausap mo. Tandaan mo, attraction at koneksyon ay hindi nabubuo sa dami ng salita, kundi sa bigat ng mga sinasabi mo. Ang tao ay naaakit hindi sa ingay, kundi sa presence. At kung marunong kang gumamit ng mga salitang nagbibigay ng kalma, validation, at atensyon, hindi ka lang magiging memorable, kundi magiging magnetic din ang presence mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-share mo sa isang taong alam mong makikinabang.
Gusto ko ring marinig mula sa'yo. Alin sa apat na salita ang gagamitin mo agad sa susunod na usapan mo? I-comment mo sa baba dahil baka makatulong din ang insight mo sa ibang nanonood. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para updated ka sa mga susunod na videos tungkol sa Stoic wisdom, psychology, at modern life strategies. Dito sa channel, naniniwala tayo, hindi sa dami ng sinasabi mo na susukat ang halaga mo, kundi sa lalim ng impact ng mga salita at presensya mo. Maraming salamat sa panunood at tandaan, kapag natutunan mong makinig at umintindi, doon ka nagiging tunay na unforgettable.